Good morning. So may nagtanong sa akin, paano ko daw na-handle yung positive mindset ko sa paggawa ng business? So alam niyo, totoo talaga, sa labas, napakarami po tao na magnanakaw ng mga pangarap. Dami dyan. Maybe mga loved one mo yan, mga mahal mo sa buhay, mga close friend mo yan, mga malapit sa iyo. Sila yung mga tao na pwedeng nakawin nila yung pangarap mo. So, ang ginagawa ko lang talaga, tinitingnan ko yung mga taong mga kasama ko. Yung mga taong mga positive mindset na kung saan magbibigay sa akin ng pag-asa o energy sa emosyon ko. Kasi sa business, kailangan yung emosyon. 'Di ba? So, pangalawa, yung ginagawa ko, binabad ko talaga ang sarili ko sa function. Kasi doon sa function, doon ako magkaroon ng mga positive mindset, mga positive na tao na maririnig ko na ang mga success nila, paano nila nagawa. So, parang vaccine siya sa isang negosyo. So, ngayon, kung hindi mo talaga maiwasan, nandiyan ka na sa world ng negative, so, isa lang ang advice ko dyan. Kausapin mo yung mentors mo. Yung tao na nagdala sa'yo dito, yung tao na alam mo na makatulong sa'yo para masuplayan ka niya doon sa mga positive talk kung paano kayo mag-uusap. Again, walang ibang gagawa dito kundi ang sarili natin ang mag-guide sa business natin. Yun lang. Thank you.